Ayun. Good Friday sa inyo lahat. Yun, nandito ako ngayon sa paboritong spot dito sa Langka, sa paboritong spot sa Gentry, Cavite. Yun. Pagdating ko may naninigan akong dalag pero nung ano, palubog siya. Ngayon inabangan ko, umakyat ako sa puno. Ayun, nadali ko na. Kukunin natin. Sana makuha para siguradong masabi na atin na. Hanggat di naahon yan, hindi pa sa atin yan. Okay. Ayun siya, nandyan sa ilalim. Medyo malaki-laki rin to. Mm. Ayan oh. Hindi ko lang nilalarga ng maigi kasi baka sumabit sa mga kawayan. Aha. Uh-huh. Dalawa sila nakita ko kanina pagdating ko eh. Eh ito unang umangat. Sana makuha. Naka mag-load muna tayo ng ano. Mag-load muna tayo ng bala. Baka manipis ang tama eh. Maback up natin agad. Whew. Swerte, tiyempo. Ano ngayon? Dumating ako mga alas dos pasado na, mga two ten. Alas dos diyes, ganun, alas dos kinse. Ngayon eh, wala pa yata alas dos media eh. Mga after fifteen, uh, ten minutes lang. Tinamaan na. Ayun oh, panay galaw ng tali eh. Maglo-load lang ako ng bala. At eh, baka hindi maganda ang tama, eh, hindi natin pwedeng iangat yan. Kailangan natin back upan. Whew, matagal lang pero sure ball natin to, isi-sure ball natin. Okay. <clears throat> Sana makuha natin. Ayan oh. Ako, napakabaon pala yung bala eh. Yun ang sinasabi ko, lulusong tayo. Nakabaon yung bala. Lulusong tayo. Huh. Ako. Hindi siya pumalupot kundi nakabaon yung bala. Mababaw lang to eh. Mga... Pero ito. Ako. Ako. Dali. Manipis pa naman tong tali na to. Ayun. Ah, malaki. Lulu lulusungin ko na. Lusong to, lusong. Ah. Op. Lusong to, lusong. La, ganun talaga eh. Ang ganda ng pagkalutang niya. Inabangan ko eh. Talagang inabangan ko yung pag, uh, pagkalutang niya eh.
Lusong, si Nilo Boy. Unang huli, lusong. Handa na natin tong tugang para sigurado. Yon, shout out sa tropa Cavite Fish Hunter Gen three Chapter. Daming malalaki oh. At saka ano, yon, sa lahat ng uh, hunter. Yan. Sa lahat ng tropa. Wala, parang malalim eh. Ano muna ako, hubad ako. Sa San Juan Kalayaan Hunter at sa tropang Tiksay Team Pameme ng Pagsanjan Laguna Hunter. Yun. Hubad ako, hubad, hubad, hubad. Hubad tayo lahat. Pati short, hubad. Woo. Wala, lusong to eh. Lusong. Ayan oh. Kaysa mawala, sayang eh. Kumbaga sa ano, ano na to eh. Hmm, ayan oh. Ayokong persay na hilahin eh. Nakabaon yung bala eh. <clears throat> Malalim. Huh. Malalim to. Yung isa diyan ko nakita. Ito dito ko nakita. Andun ako kanina eh oh. Sa taas. Nakita ko na sila kanina eh. Pagdating ko pa lang, nag-set up pa lang ako eh. Oh, malalim nga. Basa ang aking ano nito, itlog-itlogan. Ah, adobe. Basa ang itlog-itlogan ko. Whew. Pag sana mabasa yung aking cellphone. Ako. Wala, mababasa yung damit ko. Lulusong ako. Ganun talaga. Ayan. Mababasa ako, basa. Talagang lusong ako, lusong. Ayan, tuloy-tuloy lang, basta tuloy-tuloy lang, okay lang. Ganun talaga para masiyahan ang ating mga viewers. Lampas na ano eh, basa na yung brief ko eh. Kala ko ang lampas tuhod lang eh. Ha. Balance natin yung video. Yun. Woo. Basa na yung ano, ito basa na oh. Malinaw ang tubig eh. Mahangin doon pero dito hindi naman.
Ay, nahila. Woo! Ayun oh. Ulo. Laki na to. Ayan oh. Yan, buena mano. Ulo, ayan oh. Kunin natin bala, baon na baon eh. Malalim pala, pero baon na baon yung bala. Oh! Oh! Dalag! Sabit sa sako eh. May sako pala dito. Ah. Oh! Sa! Oh, kadarating ko lang. Wala pa sampung minuto. Dali na. La, putol na to. Wala tayong pangputol. Ahon na natin. Aha. Di maputol. Teka. Kukunin natin yung pamputol natin. Woo! <clears throat> Sayang yung bala eh. Ayun.
Whew. Ayun, nakuha natin. Ayan, ang laki. Lusong tayo, lusong. Hanggang bewang ko tubig pala, lalim. Ma- malinaw ang tubig, kaya akala ko mababaw. Pero baon pa rin yung ano, tumama sa ano. Tumama sa sako ang ating bala, kaya hindi mabunot. So yun. Yan, ayan, ayan, ayan. Labulabog, meron pa dito eh. Mamaya. So yun. Whew. Yan ang huli natin, benamano. Ulo tama eh, oh, wasak eh oh. Wasak ang ulo eh. Yun. Okay, mamaya ulit. Lumusong tayo. Bibihis muna. Basa ang brief. Okay lang yan. Talaga, may video. Niloboy T V, please support my YouTube channel, Niloboy T V. Okay, bye-bye, mama chup chup. Pero mano dalag. Bye-bye. Ayan ang ano, spot. Mahangin doon, pero dito sa Panabi, wala. Okay, bye-bye. Woo!